Hello everyone! For today's vlog, samahan nyo kami mag-ikot sa IKEA Mall sa may Pasay. Actually guys, last January pa ito and late ko lang na-upload. Pumunta nga kami dito ni Dren para maghanap ng bagong dining chairs and ito nga bumungad sa amin itong pastries. Ayan, meron silang coffee shop dito. And ayan, papasok pa lang kami sa pinakaloob and bumungad sa amin itong mga basahan para sa CR yun. And ito na nga yung mga showroom, pinapakita na nga yung mga showrooms dito. And ayan, sa mga bathroom ideas. Alam nyo guys, ang laki pala talaga ng IKEA. Talagang malawak siya and sasakit ang paa nyo sa kakaikot. Pero may mga upuan naman. Ayan guys, yung mga showroom ng mga sofas, mga living room area. Ayan, ayan. As you can see, ayan, naglalakad lang kami dyan and ini-enjoy lang namin yung mga nakikita namin. So ito ang ganda rin, white sofa. Ayan, ang si Dren. Hello, hi Ben. <laughs> Ayan, ang tiyaga rin ni Dren na mag-ikot-ikot guys. So, ayan, nagtitingin kami, mga tables naman. Andiyan naman yung mga prices guys. As you can see, ayan yung mga price nila. Ayan, may mga mura naman din. Hindi naman lahat guys ay mahal. May mga items din na mura lang din. Ayan, so ang gaganda, no? Ang gaganda ng items. And ayan, sa office naman ata to. Ay hindi, ano pa rin, living room pa rin. And ito, siguro for ano lang to, condo unit. Ayan yung ano nila, living room and dining ideas. And ayan, ito ang ganda nito guys. Nagandahan ako sa interior nito guys. Black, white, and gray. Ayan. Sobrang ganda. Ito naman white talaga. Ang linis tignan. Pero guys, ang hirap siguro nung ano, i-maintain. Ayan, ito naman yung black naman yung kanilang ano, theme. Mga dark colors yung theme naman ng interior ng ano na to, dining and living area. Ayan, so ang gandang mag-ikot-ikot guys, nakakalibang, ang dami mong nakikita. Ayan, marami kang ideas kung paano mag-organize. Ito guys, ang cute nito. Ayan o, pang bachelor siguro to, pang bachelor pad. Kasi tignan nyo guys, oh, ang ganda. Nakasabit lang yung mga tools. Ayan, pag yun yung mga gulong ng bike. Ayan, ang cute nga eh. Sabi ko nga kay Dren, for sure magugustuhan to ni Dren. Ayan, ang cute, diba? Maliit lang siya. And then this one, another living idea, living room idea.
Ayan, ikot-ikot pa. And ito naman, gray naman. So, alam nyo guys, kung mahilig kayong mag-design, ayan, interior, punta kayo dito sa IKEA sa may Pasay, sa may SM MOA. Ayan, so hindi pa rin namin nakikita yung pakay namin kung bakit kami nandyan, which is yung dining chairs. Ayan. Ado mga cabinets naman to guys. Ayan. Eto na. So, may nakita nga kami guys pero hindi namin nagustuhan. I mean, magaganda naman yung mga dining chairs pero kasi gusto namin is yung simple lang tsaka hindi mabigat. Yun. Karamihan kasi ng dining chairs doon mabibigat. Ayan. May mga mura din doon guys. Meron nga doon yung kulay white eh. Kasi ito, maganda sana kaya lang set siya. Ayan. So, ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo guys. So, 850 lang. White and black. Sobrang ano naman yan, gaan. And feeling ko baka masira agad dahil alam nyo naman may mga aso kami. Ayan. Ayan. Ang dami, no? So, ang daming choices. Pipili ka na lang. And this one, maganda rin. Alam nyo guys, no? Ang ganda na combination ng white and gray. Tignan nyo, ang ganda, di ba? Ito naman, laundry area. Ayan, laundry area ideas. Bedroom. Ayan. Nakakatuwang mag-ikot-ikot eh, no? Sobrang ganda. And ayan, ito rin is ano to, bathroom ideas naman. Ayan, may mga pang ano kasi, pang condo ano lang, unit style. Meron din pang malaking bahay. So, ayan guys, ang dami nyo ng ano, makukuhang ideas sa panonood lang. And ito guys, natuwa ako dito sa sponge na to. Bumili ako kasi 60 pesos, 50 or 60. Yan, and marami na siya. Ayan, tatlo. And maganda siya ha, maganda yung quality. Mga kitchenware, mga, yeah, yan lahat ng kitchenware organizers. And andito naman kami sa may mga mattress, sa may bed, mga lahat ng pwede mong gamitin sa kwarto, andyan lahat. Blanket, pillowcase. Ito guys, 120 lang ata. And ito guys, yung vanity area, yung vanity set. Ang ganda rin. Ayan o, naalala ko nga si Ate Ana. Hello ate. Ito naman ang cute. Very cute naman to. Ano to, mga pang teenager. And again, ito naman, another idea naman. Idea sa bathroom, CR, and dining.
Ayan. Maganda rin yung yellow, no? And hello! Ayan ako, guys. <laughs> Ayan. So, nakadress ako kasi galing kaming church niyan eh. Anyway, so ayan yung, ang ganda rin nito, oh. Yung yellow yung theme. Maganda rin yung yellow kasi maaliwalas. And, taran! Ang ganda, oh. Bedroom siya pero ang theme din ng kanyang wall is yellow. Very nice. Nagustuhan niya ni Mama. And ito naman gray. Gray or white.
Ganda niya, guys.
Ganda rin.
<laughs>
Very neat.
White and gray.
Aesthetic tignan, no? Very nice. And ayan. <laughs> Kinunan ko yung sarili ko. And kasi wala akong masyadong videos eh. Ayan, <laughs> naglalakad-lakad ako at pinapakita ko sa inyo view. Ayan. Ito another bedroom ideas din. Ang ganda rin ng backdrop. Very nice, no? Ang sarap mag-ikot-ikot. Ayan. Ito naman for ano naman, mga kids, no? Pag may anak kayo. And bathroom. Another bedroom idea. And ito naman yung mga closet, mga, you know, ano tawag dyan? Yung walk-in closet. Yan. Ganda, no? Grabe. And ayan, no? Diyan mo ilalagay yung mga makeup mo. Ito naman yung sikat na Alexander cabinet. Kung naalala nyo, way back 2016, sikat na sikat yan, guys. Lahat ng YouTuber or mga influencer meron yan. Ayan. Enjoy, enjoy lang watching, guys. Ayan. So, andito na sila sa Pinas, diba? Ganda. Ang ganda niya, no? Ang neat kasi tignan. Very nice. Mga kitchenware, mga, yeah, yan lahat ng kitchenware organized.
Hindi po ka dito, picture kita.
Yan. May mga stuffed toy, tingnan nyo, ang cute. May mga stuffed toy din sila, ganyan. Oh, ang cute. Tapos, meron din sila. Ano to? Yan yung price, 400. Ito, mura lang. Soft toy. Ito. Cute. Hindi na ako si Luna. Ito, liit. Tignan niyo kamay ko. Ang liit-liit to, oh.
Ayan guys, oh, may mga elephant. Ayan. Ang lambot-lambot. Tapos, ayan yung price. Tapos dito, meron dito, ayan o, 90 pesos lang siya. Na ganito, binilhan ko si Luna. Ang cute. Ayan. Tapos may mga iba pang stuffed toy. Ayan, may tag 300, 300 lang. Ayan. Merong husky. Ganyan. Tapos may mga ganitong squid. <laughs> Cute. Ang cute. May turtle. <laughs> Ang cute eh, oh, husky. Si Hachi. Hachi. Halika na. Ganyan guys, oh. 40 pesos lang. Ayan. Tapos, ayan. Mga pambata. Ito, ito drawer, mga ganyan. 40 pesos. Ayan ang mga bibilhin namin. Konti lang. Ayan. Oh.
Okay.
Oh no. Kuha rin. Ayan siya. 40 pesos. And then, ito rin. Yan. Nakabili rin ako nito, guys. Pag meron kang gustong takpan or parang ganun. Ayan siya. Then, ito yung last, guys. Ayan, plate. Luna, excuse me, anak. Luna, Maya. Ayan. Plate din siya, guys. Maganda siya. Manipis lang. Babasagin. Kaya medyo maingat. Maingat dapat para hindi mabasag. So, apat lang yan, guys, na aking nabili. So, guys, yan lang yung aking mga nabili, diba? Napaka, ano lang, yan. Yan lang ang aking mga nabili sa IKEA. So, diba? Kung tutuusin, ano naman, good deal naman. Ayan. <laughs> Yan. So, yan na yung mga nabili ko sa IKEA, guys. And good deal naman sila, guys, no? So, ang total nito, guys, is nasa 100, ano, 100, 1,300 lahat-lahat. Yan na yun. So, sad kami dahil hindi namin nabili yung lalagyan ng coffee ni Dren na jar. So, babalikan na lang namin kasama si ate at si mama. So, yun lang, guys.